Sa mga ayaw na po mamili ng purified water sa mga refilling station, eto, try nyo pong gumamit ng water purifier para magkaroon na po kayo ng sariling purified water na pwede nyo na pong inumin anytime. Sa mga umiinom sa gripo dyan, o kaya naman sa mga dibomba na tulad ko, ito, para maging safe po yung ating inumin tubig, ay mas maganda pong gumamit tayo ng mga water purifier na tulad nito. Ito, hindi naman po ito ganun kamahal, di tulad po ng mga branded, pero sure po ay magagampanan nyo naman po yung kanyang trabaho. At ang brand po pala nito ay Truewoods Water Purifier. At ito po ay nagkakahalaga ng 1,400 sa mga online store. At ito na po yung kabuuan ng ating binili. Box na po natin yung laman nitong ating water purifier. At sa una po, ayan po yung kanyang cover na foam. Dahil pinoprotektahan niya po nito yung ating purifier. At ito na po, kasama niya rin po dito yung ating instruction manual. At ito na, syempre, <laughs> ang nilalaman ng ating package. At ito po yung ating water purifier. At sa ilalim po, para may napansin po ko, yun, yung kanyang warranty. At kasama po syempre yung pambukas nitong ating mga lalagyan ng filter. At ngayon ay buksan na po natin. So ito, mga pare ko, yung ating panlinis. At ito po yung hose na kinakabit natin sa ating gripo. At kung makikita po natin yung kanyang construction ay almost 90% ay plastic. At ang kanyang metal lamang ay itong pinaka output niya. Ayan o. At overall nga po ay plastic yung kanyang materyales. Paano siya gumagana? Eto, very simple at hindi na po natin kailangan maging scientist upang maintindihan po natin. Gumagana po itong ating water purifier sa pamamagitan ng filtration or pagsala dahil sinasala po nito yung mga impurities sa ating tubig. At nangyayari po yon once na dumaan na po dito yung tubig at pupunta po yan dito sa ating first stage. Dito sa ating first stage, nandito po yung ating sedimentary filter. So dito po sinasala yung mga sediment tulad po ng mga puti-puting pulbos pag natuyo po yung ating tubig. And then once na nasala na po dito, ay dito naman po siya tutuloy sa ating second stage. Dito naman po sa second stage, nandito po yung active carbon na filter at ito naman po yung sasala sa mga impurities tulad ng mga bulate, mga algae, mga metal, at mga iba-iba pa pong mga microorganism. So dito salang-sala na po siya paglabas niya po rito.
And then finally, dito po siya pupunta sa ating pinaka third stage or final stage. At ito naman po yung mayroong reverse osmosis. So kung mayroon naman po lumusot sa dalawa na to, sigurado dito sa pangatlo ay hindi na po siya makakalusot at magiging pure na pure na po talaga yung tubig paglabas po dito. Singit ko na po pala na may iba't ibang filter din po na ginagamit pagdating sa mga second stage at depende po yan sa ipoproduce nyo na tubig. Tulad po nito, ito po yung mga pang-alkaline. Di tulad po nito, ito lang po ay pang-purified. At nandito na rin po kung kailan nyo po papalitan yung filter. Dito po sa first stage, ayan po, 2 to 3 months. At dito naman po sa second stage, 4 to 6 months. At lastly po sa kanyang third stage ay 4 to 6 months din po yung palitan ng kanyang filter. At kung paano naman po palitan, very simple po. Ito po yung tools at bubuksan nyo po siyang paganon. Sa pagpili naman po ng filter, ito may iba't ibang klase po ng filter na pwede po natin gamitin sa bawat stage. At basta sasabihin nyo lang po, hanapin nyo kung saan po ang kailangan nyo ay pang first stage, ay hanapin nyo po yung pang first stage. At kung ang kailangan nyo po ay pang second stage o third stage, ay yan naman po yung hahanapin nyo. At nakalagay naman po dito kung pang ilang stage po yung bawat filter. Tapos na po yung ating introduction at ikasa na po natin to sa ating gripo at gumawa na po tayo ng purified water. Sa pag-install ay dapat malapit po to sa ating gripo at meron po itong butas dito na pwede nyo po siyang i-hook at idikit sa pader na tulad dito. Pag nakadikit na po yan, ayan, ganyan. At saka nyo po ilalagay ito sa ating gripo. At pwede rin po itong ipatong na lamang sa table o kaya naman sa ating lababo. Pero ngayon ay dito muna siya sa ating bangko at ito po ay isasaksak natin siya dito. Dapat po ganito yung ating saksakan para madali na po siyang mag-fit at hindi na po tayo magkaroon pa ng leak. At pag naisaksak na po natin ay hihigpitan na po natin itong ating screw dito. Yung kinabit po natin na ito ay two-way valves at ito po yung kanyang pitahan. Pag nakaganyan po yung position, nakababa pong ganon, pag binuksan nyo po yung ating gripo ay tutulo pong pag ganon yung tubig at magagamit nyo po siya. And then pag ginawa nyo po ay isinarado nyo ganon, yung tubig po ay hindi po dadaloy dito at dito po siya pupunta sa ating purifier. Warning po, ang pressure po dapat ng tubig natin ay hindi po bababa sa 0.5 bar dahil hindi na po makakadaloy yung tubig at hindi na po siya makakalabas dito dahil sa sobrang hina niya po. At hindi rin po siya pwedeng tumaas sa 3 bar dahil maaari niya pong masira tong ating purifier dahil po sa taas ng pressure. And pag na-install na po natin, nakaganon po yung ating two-way valves at pwede na po natin buksan tong ating tubig. At ayan na po, dadaloy na po yung tubig dito, makikita nyo sa ating first stage. At once na napuno niya na po yung first stage, ay dadaloy na po yung tubig papunta po dito sa ating second stage. So wait lang po tayo. Ayun, bilis.
And then, pagyari po sa ating second stage, yan. Siyempre, finally, dito po sa ating third stage or final purifier. Yun. Then finally, lalabas na po siya dito. At ito na po yung ating purified water. At base po dito sa ating instruction, pag bago po itong ating filter ay dapat po natin siyang i-flush ng 15 to 30 minutes. Makalipas po yung 30 minutes ay pwede na po natin siyang inumin as drinking water. Lasang purified water. Ito, mga pare ko, 100% di hamak na mas malinis kaysa po sa tubig natin sa gripo o sa mga dibomba dahil dumaan po siya ng filter. So hanggang dito lang po yung ating video at hopefully po nakatulong ako. Paalam sa inyo, mga pare ko. Paalam!